Hapon na. Ayan, Daddy. Kain, kain. Kain. Tikman natin yung pansit. Ito. Sarap. Hipon. Marami na rin, no? 799. Okay na rin. Suka? Ano kaya yun? Nasa dulong yan. Ayan. Ito. Kain. Ano daw to? Tinapa rice?
Yata.
Tapos ito ay squid. Oh. Ay, maanghang. Natin. Para siyang ano, sauce. Ano yan? Lalagyan ng suka. Ito ay okra. Sabi ko kay Ate Ning kung sasama sa pamimiesta, ayaw daw niya.
Ha?
Tikman natin yung scallops. Ayan. Baked scallops to. Ito pala, manipis lang.
Sarap nga. Ngayon nakatikim ng scallops. Sarap. Sarap.
Ano yung sabi kanina ng lalaking wala?
Yung pinaparol. Ayun yung kapalit nitong baked scallop. Kain ka. Bihira yan. Liit pa lang laman, ah. Alas 5. Nandito na naman kami sa Mr. DIY. Ayan. Sir, lalagyan ng sabon.
Ayan, ngayon pala ay magho-haul ako ng pinamili namin kahapon sa may Tiangge. Ito pala yung mga binili namin. Ayan, patayin ko muna electric panel, maingay po. Ayan, ito. Kailangan namin bumili ng hanger kasi nga yung hanger namin ay puro mga sira na, yung mga sikitan. Ito. Yung ganito pala ay apat ay 50. Ayan. 1, 2, 3, 4. Ayan. Bumili tayo ng worth 100 pesos. Tapos, bumili kami ng, ito, aking sombrero. At ito naman yung sombrero din. Baliktaran siya. Ayan. Bumili nga pala ako ng ito, mga syok-syok. Ayan. Ayan. Ito. At eto. Ayan. Puro mga syok-syok. Kailangan ko kasi ito kapag naliligo. O di kaya nag-half bath. Tapos, bumili tayo ng ito, punda. Ayan. 1, 2, 3, 4. Apat na piraso. Ayan. 100 pesos lang yan. Mamaya lalabhan ko yan bago gamitin. Tapos, bumili tayo ng, ito yung panlagay sa inuminan sa Aqua Plus. Ayan, yung tali. Para may holder siya. Ayan, ito. Ayan, para nakatali siya. So, ito naman yung pangsalo sa ilalim para hindi magasgas. Ayan. Ayan.
Tapos ito naman, ayan, bumili rin ako ng damit na pantulog. Ayan, ganda. Ayan. 100 pesos ang isa. Ito yung isang kulay. Ayan. Pantulog. At bumili rin ako ng pundang malaki kasi yung una naming malaki walang punda. Kaya ito. Yan o. Yan, mahaba siya oh. Yan. With zipper na siya. Ayan. 85 pesos ang isa. Ayan. Eh, dalawa yung binili. Ito. Maganda yung tela niya, makapal. Ayan o. At bumili rin tayo ng bedsheet. Siyempre, ito yung sinadya ko kahapon doon. Dalawang piraso na queen size. Ayan. Ito yung isa. Ito yung design niya. Ayan. Ayan. Ay, maganda yung tela nito kasi makapal. Ayan. Ito naman yung isa. White lang siya. Ayan. White na may design. Ayan. Yan yung design niya. Ganda kasi fully garterized siya. Ayan. Itong isa. Itong isa ganun din. Fully garterized din. Kaya maganda. Ayan. Ayan. Ganda yung design. Ayan. Queen size. Ayan. Ayan, meron tayong i-open. Ito, ayan. Yun. Yan. Ito nga pala yung selfie stick na in-order natin. Ay! Ayan, ito yung pinaka-charging cord niya. Ayan. Ayan. O, tingnan nyo naman. Ayan. Aesthetic yan. At may ilaw yan siya.
Ayan. Adjust. And tingnan nyo, oh, sobrang haba niya. Ayan. Ayan. At pwede natin siya i-open. Ayan. Ayan. Para siya tumayo. Ayan, nakatayo. At ito yung lalagyan ng, ayan. Dito. Lalagyan ng cellphone. Ayan. Pwedeng ganyan. Pwedeng ganito. Haba.